Ay, mga kalabs, kain tayo ng avocado. Kasi masakit yung ating ngipin. Ikain na lang natin ng avocado. Bakit yung ano ko, dito ko, pinakadulo. Natipak kasi siya, nabiak siya. Tapos yun. Yung ano yung ngipin na pinakahuli, wisdom teeth. Sobrang tamis. Ito lang muna tanghalian ko. Dito lang muna tayo kakain. Huwag dito. Kasi masakit. Sarap to blender. Kasama yung ano, pipino, tapos apple, tapos ano pa, pwede ihalo. Sarap sa blender. Kaya tinamad ako magkilos-kilos ngayon dahil masakit yung ano ko. Pero gusto ko maglibang para hindi ko maramdaman yung sakit. Grabe pala pag masakit dito mo, dito pa hanggang dito pala mo. Sasakit, kikirot. Kasi ginaganon-ganon ko lang dito ko, ganyan, ganyan, ganyan. Kaya naligo ako na wala sa oras para lang malamigan eh. Kain tayo, dali na. Ito lang tanghalian ko muna. Mamaya maglugaw ako. Ayaw kong kumain ng ano, may ulam, ganun. Kahapon pa to, ganito. Kaya wala ko sa mood man, ano. Kilos-kilos. Sobrang sarap. Bagay avocado, maganda naman sa kalusugan.
Isang piraso lang naman to, guys. Thank you nga pala kay Nanay Chua pagbigay ng avocado. Pag dumadaan kasi dito yan, binibigyan niya ako ng kung ano-ano. Minsan biscuit, minsan ganito ito. Basta pag napadaan yan siya. Pag may message naman yan, pag, oh, may bibigay ako, ganyan. Si nanay yung may-ari ng ano, apartment na to. Mabait kasi yun. Yung tipak niya, ayoko siyang malagyan ng ano, kahit ano, kasi nga pag nalagyan siya, masakit. Para akong ano, parang kinukumot yung dito ko. Mas maganda nga yung sira na lang eh, kaysa yung matipakan ka ng ngipin. May kinain kasi ako ano, yung matigas na bagay, yung chicharon. Na ano. Hindi naman siya chicharon baboy. Yung isa pa, kalimutan ko na pangalan nun. Tapos nakain ko dito. Siyempre, yung dito natin parang maano yata to, madali lang maano, matipak pa kasi ano, hindi siya matibay. Kaya yun. Taka na lang ako bakit parang tumunog siya. Akala ko bato nung kinuha ko. Bak ngipin, sabi ko. Kaya yun. Ano na. Totally guys, isang linggo na to ganito. Isang linggo na siya. Hindi na. Sarap. Yeah. Thank you so much and happy watching everyone and bye. Napaligo na wala sa oras si Inday. Di kailangan natin na malamigan ang ating ngipin. Bye-bye!